Hello, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat. Kamusta kayo? Okay lang ba kayo dyan?
Yes!
So, mukhang napagod ako mga guys sa kakabike ko nung nakaraang araw. Biruin niyo yung inikot ko nung pag-day off ko nun. Halos buong Doha City inikot ko sa kakabike ko. Sinulit ko kasi sa totoo lang guys, nakakaboring kasi pag dito ka lang sa pwesto na to, sa flower shop, mag-isa lang ako. Wala akong kasama sa trabaho. Kasama ko rin ang ibang lahi. Hindi pa marunong mag-English. <laughs> Puro Arabic lang yung alam. Ay nako. Kaya ako tuloy, natuto na ako mag-Arabic. Kahit konti, marunong naman ako eh. So ang ganda pala ng panahon ngayon guys dito sa Doha kasi November na.
Wow.
Ay, November na. December ba ngayon? Kaya medyo malamig na dito, no? Kasi pag uh, ganitong mga buwan mga guys, ito talagang pinaka-perfect na punta ka ng beach dito. Hindi beach. Ah? Beach. Beach o beach. <laughs> Pumunta ka ng mga dagat. Lagi akong nangunguha ng alimasag doon sa Maisma. Ang tawag nila, parang labas na yun sa ano, labas na sa Doha, pinaka Doha City ba, pumupunta kami, kasama ko yung ibang lahi na driver. Tapos minsan nakahuli kami dito ng malaking ano, yung pagi ba yun? Pagi, laki, grabe. Siguro aabot yung mga limang kilo. Ah, parang lamig na yung kape ko. Isang taon na lang guys yung hintayin ko dito, no? Sa company nito matatapos na yung kontrata ko. Kasi dapat nga nakauwi na ako nung nakaraan eh, kasi tapos na sa unang company ko, uh, tapos na yung uh, kontrata ko. Kaya lang siyempre uh, lumipat ako sa ibang company, kaya another kontrata uli. So sa company na ito, nitong January twenty-seven, mag-iisang taon pa lang ako dito, no? So malapit na. So isang isang taon na lang ang hintayin ko at uh, <clears throat> matatapos na rin yung uh, kontrata ko, no? At makauwi na rin tayo paminsan-minsan sa Pilipinas. Naisip ko naman guys kung saan ako pupunta sa day off ko sa next Friday. Kung saan naman ako magbabike. Kasi doon sa vlog ko, nakita nyo na yung Mia Park, nakita nyo na yung Al Bidda, nakita nyo na yung Corniche. So nakaikot na rin tayo sa mga park doon sa Doha. So gusto ko sanang magdagat eh.
Nice.
Dito kasi sa area ko na ito, makaunti lang yung taong makikita mo dito na lumalakad, nagda-jogging. Maliban na kung pupunta ka talaga doon sa doon sa Almira, doon talaga may mga kabayan din natin doon. Yun, nag, minsan may mga nagbabasket. Dito kasi sa area ko wala eh. Yung pwesto na ito ay sariling uh, pwesto ng amo namin, no? Lupa niya. Tsaka itong store, uh, sa kanya din to.
Kumbaga kami lang yung binabayaran niya na tauhan sa manpower. Pero pagdating naman sa accommodation, wala siyang binabayaran kasi lahat kami all in. Sa pagkain, labas din siya, wala din siya binabayaran.
Wow.
Amin na lahat. Magtatanong kayo kung magkano ang sahod ko. Well, uh, <laughs> kung magkano ang uh, kalakaran dito pag nasa ibang bansa ka, pag nag-O F W ka, no? Kasi alam naman natin na kaya nga tayo nag-abroad, makakaroon ng magandang kinabukasan yung mga anak natin.
Ah?
Lahat tayo, ganun ang pangarap, isa lang ang makaahon sa kahirapan kahit hindi yumaman. So yung guys, no, gusto ko lang pala magpapasalamat muli sa inyo, no, sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ko. Maraming maraming salamat sa nag-follow sa akin, lalong-lalo na dito sa YouTube channel ko, uh, Mil Lakwatsero T V. Dito po ay uh, gumagawa ako ng content. Uh, nagbabike ako, gawa ako ng bulaklak, sumasayaw ako. Yun lang po, no, mga guys. At uh, maraming salamat muli sa inyo. At sana uh, patuloy kayong uh, suporta sa YouTube channel ko, mga guys. Parang awa nyo, no? <laughs> Hindi naman. Siyempre yung tao naman, hindi naman natin yan mapipilit. Yung sa akin naman ay gusto ko lang na baga makita nyo rin kung anong nagiging status ko dito bilang isang O F W. May isi-share ako sa inyo na minsan malungkot, minsan masaya, parang ganon mga guys. So hanggang dito na lang yung video ko at maraming salamat muli sa inyo. Subscribe, hit the bell notification para lagi kayong updated sa mga video gagawin ko sa mga susunod, no? So see you in my next vlog mga guys. Babu. <laughs>